Hello mga ka-agri, for today's video, pag-uusapan po natin yung isang problema na pwede natin ma-encounter sa mga bunga ng kamatis, yung tinatawag po natin blossom end rot. Coming up! Kung meron po kayong mga tanim na kamatis, tapos napansin nyo po yung ilalim ng mga bunga, parang may pasok po na sigarilyo, yan na yung tinatawag nating blossom end rot. Nangyayari po yan dahil sa kakulangan po sa nutrients, particularly yung calcium. Yan na rin po yung solusyon natin sa blossom end rot, yung pag-apply natin ng calcium. Prone po sa blossom end rot itong kamatis, maging yung mga sili, yung mga peppers, bell peppers, nagkakaroon din po sila ng blossom end rot. Ano po ba yung naitutulong ng calcium? Paano niya nasusolusyonan itong blossom end rot? So yung calcium lang po yung may kakayahan na mag-penetrate hanggang sa cellular level. Napapakapal po nito yung cell wall, kaya hindi po basta-basta nagkakasakit at nasisira yung mga bunga ng ating kamatis. Then nakakatulong pa itong calcium para hindi po basta-basta malaglag yung mga bulaklak, pati po yung bunga ng ating mga tanim. Alam naman natin na isang source ng calcium ay yung eggshells. Kung yung balat po ng itlog, yung pagkukunan natin ng calcium, kung dudurugin nyo lang siya tapos ilalagay nyo po doon sa pinakapuno o yung pinagtataniman natin, hindi siya makakatulong kasi itong balat ng itlog ay slow release fertilizer. Matagal po siyang mag-supply ng calcium doon sa ating mga tanim. Hindi niya po mahahabol yung problema doon sa mga bunga. Ang mas mainam po na i-apply natin kung kayo ay gumagamit ng chemical fertilizer or ng mga commercial fertilizer, pwede po yung calcium nitrate. Nabibili po yan sa Agri-Supply. Pero kung kayo po ay nag-organic or yung natural na pamamaraan ng pagsasaka, pwede po natin gamitin yung calcium phosphate. Sa paggawa po ng calcium phosphate, pwede tayong gumamit ng balat ng itlog. Isasangag natin siya hanggang sa maging golden brown. Pwede rin tayong gumamit ng mga buto ng hayop tulad sa manok, baka, sa baboy. Ilalaga lang po natin siya para maalis yung mga laman. Tapos patuyuin natin sa araw. Then iihaw natin siya. Ihawin nyo po yung buto. Pagka malamig na, pwede natin siya ilagay sa suka. Ganon din po yung balat ng itlog. Ang ratio po nito ay 1:9. 1 part ng balat ng itlog or ng mga buto, tapos 9 parts po ng suka. Ang ginagamit po nating suka sa paggawa ng Calphos ay yung sukang natural o yung tuba, yung sukang Paombong, no? Any fruit vinegar pwede natin siya gamitin as long as natural siya.
Pagdating naman po sa ratio, pag sinabi natin 1 part, ibig sabihin po niyan ay kung ano yung panukat na ginamit natin. Pwedeng 1 kilo, 1 liter, o 1 cup. So kung 1 cup ng eggshells, dapat 9 cups ng suka. So yan po yung ibig sabihin ng part. So ipa-ferment natin siya for 30 days, then ilalagay nyo lang po ito sa lugar na madilim, malamig at hindi nasisikatan ng araw para hindi masira yung ginagawa natin Calphos. Then after 30 days, pwede na natin siya gamitin. 20 ml naman per liter of water. Ititimpla natin siya, tapos pwede na natin i-apply sa ating mga kamatis or maging sa mga sili. Ang pinapractice ko po, pinagsasama-sama ko na lahat ng concoctions, kung ano man yung mga pwede natin i-apply na liquid fertilizer sa pamamagitan po ng foliar feeding, pinagsasabay ko na. So dito po, pinagsama ko na yung fermented fruit juice, yung ating Calphos. Sinama ko na rin po dito yung trichoderma para isang applyan na lang. Sa pag-apply natin ng foliar o foliar feeding, kailangan po sa ilalim ng dahon tayo nag-spray. Kasi nandun po yung stomates o yung stomata. Diyan po papasok yung nutrients na binibigay po natin. Sa oras po ng pag-apply nito, kailangan early morning or late afternoon para open yung stomates, makapasok po yung mga nutrients na binibigay natin sa ating mga tanim. Pag na-encounter nyo po itong blossom end rot, alam nyo na kung paano siya solusyonan. Sana po nakatulong yung information na to and sana tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!